Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera kung kayo ba ay nangangailangan ng agarang solusyon sa pera. Kung meron kayong mga babayaran na bill, kung meron kayong gustong bilhin, kung meron kayong emergency na kailangan nyo ng pera, pasok lamang kayo dito sa video ito. Kung kayo ay mahilig sa mga pampaswerte pagdating sa pera, lalong-lalo na kung kayo ay nangangailangan talaga ng pera, kailangan ng agarang solusyon ng pambayad sa mga utang, gawin at sundin lamang ang aking ibabahagi. Mahalaga na gawin ito ng may one hundred percent na paniniwala, maging positibo, paniwalaan ang mga pampaswerte na iyong ginagawa at alisin ang mga negatibo mong naiisip, alisin ang mga galit at mga sama ng loob. Ang pamamaraan na ito ay makakatulong para kayo ay magkaroon ng agarang solusyon sa pera, para magkaroon kayo ng pambayad sa mga bills, kung meron kayong mga emergency, kung meron kayong gustong bilhin, at kung meron kayong babayaran na utang, pwedeng pwede itong pamamaraan na ito sa inyo. Mangangailangan lamang ng glass container, mga babasagin na baso, at mangangailangan ng mga cinnamon stick, kahit yung mga putol-putol na cinnamon stick. At mangangailangan din tayo dito ng tatlong pirasong silver coins para mas lalong mag-attract ng maraming pera. At mangangailangan din tayo dito ng isang kutsarang asukal para matamis ang daloy ng pera, magaan. At mangangailangan din tayo dito ng isang kutsarang bigas para ma-multiply, mas lalong madoble, matriple ang pera na darating. At lalagyan ito ng tubig. At pagkatapos, ilalagay ito sa ilalim ng inyong kama sa pitong araw. Sa loob ng pitong araw. Pagkatapos ng pitong araw, pwede mo nang hugasan ang iyong mga palad. At habang hinuhugasan mo ang iyong mga palad, sambitin ang chant na aking ibabahagi sa screen. At ang tatlong coins, kukuhanin mo ito bilang pampaswerte sa iyong wallet. Kung meron ka ng mga sangkap, ay huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa na sundin ang pamamaraan na ito kung kayo ay nangangailangan ng agarang solusyon sa pera. Tandaan, ang mga pampaswerteng ito ay gabay lamang. Tangi ang ating pagsusumikap, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, at pagtatrabaho, at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay magtagumpay at matupad ang pangarap natin na yumaman. At yun lamang po ang videong ito. Kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.